Hello guys, for today's video, isang masustansya at mura ang aking lulutuing ulam. Ayan. Panoorin nyo po guys kung paano ko po pinagkasya ang aking halagang 200 pesos only. Ayan. Diskarte lang yan guys para mapagkasya. Meron po tayong pork dyan, patatas, siling green, mais, at cabbage. Ayan. Luto ko na nga mga ka-idol. Ulam po ito guys para sa tanghalian. Ayan po. Kunti lang pong binili kong karne mga ka-idol. Para meron lang pong panglahok sa ating gulay. Napakamahal po ngayon guys ng mga bilihin kaya kailangan po talagang marunong po tayong mag-budget. Ayan. Kailangan po maging wise tayo mga ka-idol. Nakita niyo po, mas marami pa po ang gulay dyan. Pero tingnan niyo po yan mamaya guys. Pag tinakpan ko na yan, kunti na lang yan. Liliit yung mga gulay na yan. Kasi mayabang yung gulay na yan eh. Charot. <laughs> Ayan po. Kompleto po yung ating gulay guys. Yan, o, diba? Nakita niyo po mga ka-idol. Sabi ko na sa inyo eh. Mayabang yung gulay na yun eh. Ayan po, oh, maliit na siya. Thank you for watching guys. Bye-bye.